Ano ang sakit ni Bea Alonzo na PCOS? Paano ba nakukuha ang sakit na ito at ano ang iba't ibang sintomas nito? Bago ang lahat, ano nga ba kasi ang PCOS? Ang ibig sabihin ng PCOS ay Polycystic Ovary Syndrome or Polycystic Ovarian Syndrome. Ayon sa World Health Organization, 160 million na babae worldwide ang living with PCOS. 5 to 10% ng mga babae na nasa edad 18 to 44 years old ang apektado ng sakit na ito. Kaya naman PCOS ang pinaka-common na hormonal abnormality or hormonal disorder sa mga babaeng nasa reproductive age. Paano ba nakukuha ang PCOS? May dalawang possible factors. Una ay genetic predisposition. Ang ibig sabihin lang nito ay may namana kang genetic abnormality na maaaring magpataas ng risk mo magka-PCOS. Pangalawa naman ay exposure to environmental factors. Ang mga environmental factors ay ang mga sumusunod: poor dietary choices and lack of physical activity. Yung poor dietary choices na tinutukoy dito ay pag ang madalas kinakain ay sobra sa sugar at madaming simple carbohydrates. Take note of the keywords, sobra at madami. May tatlong criteria na tinitignan para mabuo ang diagnosis ng PCOS. Take note, only a licensed physician can diagnose you after a history, physical examination, and diagnostic testing have been done. Do not self-diagnose, this is for your information only. Ang tatlong criteria sa PCOS ay ang mga sumusunod. Number 1, excessive androgens. Number 2, ovulatory problems or irregular periods. And number 3, polycystic ovaries. Take note, kailangan mo lang ng dalawa sa tatlong yan para masabi na may PCOS ka. Again, kailangan mo lang ma-fulfill ang dalawang criteria, kahit ano dyan, basta at least dalawa, para ma-diagnose ka ng OB-GYN mo with PCOS. Ibig sabihin, pwedeng normal ang ovaries mo, kahit walang cyst sa ovaries mo, pwede kang ma-diagnose with PCOS. Isa-isahin natin kung ano ang ibig sabihin ng bawat criteria. First criteria, excessive androgens or hyperandrogenism. Basta sobra ka sa androgen. Ano nga ba ang androgen? Ang androgen ay male hormones. For example, testosterone. Ito yung dominant hormone sa mga lalaki. Meron din sa babae pero normally dapat konti lang yan sa babae. Ang predominant hormones kasi sa babae ay estrogen and progesterone. Pag ang babae may PCOS, isa sa mga posibleng problema ay excessive androgens. Sobra ang androgen. Ano ba ang mangyayari sa babae pag sobra ang androgens niya sa katawan? Maaaring mangyari ang sumusunod. Number 1, hirsutism. Ang hirsutism ay excessive facial hair and or body hair. Yung babae magkakabalbas at bigote, maaaring kumapal yung buhok sa may puson at sa may dibdib. Number 2, acne or oily skin.
Dadami ang pimples mo, madalas ang breakouts. Number 3, acanthosis nigricans. Ito ay pag umiitim at kumakapal yung folded areas ng balat mo, tulad ng sa leeg at sa kilikili. Number 4, weight gain. Usually yung taba naiipon sa tiyan kaya lumalaki ang bilbil. Number 5, nalalagas o numinipis ang buhok. Second criteria, ovulatory problems or irregular periods. May mga buwan na hindi ka dinadatnan, nakaka 8 cycles or less ka lang sa isang taon. Sa iba, hindi sa lahat ay masyadong matagal ang period nila. Nagtatagal ng more than 7 days. Sa iba naman, biglang humihina ang flow nila. Hindi siya tulad ng mga previous cycles. Malaki ang impluwensya ng hormones sa period ng mga babae. Kaya pag may pagbabago sa cycle mo, maaaring may hormonal imbalance ka. Third criteria, polycystic ovaries. Ito ay nakikita sa ultrasound. Tignan natin yung picture na ito. Sa isang side, makikita natin yung normal na ovary. Tapos sa kabilang side, makikita nyo yung sobrang daming black circles dyan. Yan, yung multiple cysts sa ovary. Alam ko pa ulit-ulit, pero para lang tumatak, pwede ka pa rin magka-PCOS pero normal ang ovaries. Hindi kailangan na madami kang cysts sa ovary para ma-diagnose with PCOS. May tatlong criteria, pero ang kailangan mo lang na ma-fulfill ay at least 2 sa criteria. Pero, posible bang madami kang cysts sa ovary pero wala kang PCOS? Yes, posible din yun. Nakita sa ultrasound na madami kang cysts sa ovary, pero wala ka namang signs of excess androgen at regular naman ang period mo. Posible ba yun? Yes, that's possible. Basta tandaan, hindi lahat ng may PCOS ay may cyst sa ovary. At hindi lahat ng may cyst sa ovary ay may PCOS. May cure ba sa PCOS? Pag sinabi nating cure ay matatanggal yung sakit. So sa PCOS, walang cure. We can manage and control the symptoms and prevent further complications. Pwede matanggal yung sintomas, pero yung sakit mismo, yung PCOS mismo, hindi matatanggal. Kaya importante talaga ang lifestyle change kasabay ang medical management. Para malaman kung may PCOS ka at kung ano ang best treatment course para sa'yo, magpakonsulta ka na sa OB-GYN. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care.